Eto na ang inabangan sa lahat ng mga chismosa dahil in winning streak na ang ating Lola Bron dahil hindi siya umi-score ng ten points versus Raptors. Kung kamakailan sa susunod na kanyang laro, umi-score siya ng ten points plus. Eto na, bakbakan na ng ating Los Angeles Lakers versus Raptors. No Luka dahil uwi sa kanyang asawa sa Slovenia. No Luka, no problem dahil nandyan si E R kasama naman ang ating Lola Bron. Eto na, tumadako na tayo sa first quarter sa ating pagchichismis. Eto na, pasa kay Lola Bron. Lola Bron, dumidiskarte sa iri. Ito na, pasa kay E R. Austin Reaves bumitaw ng long distance relationship, bing bing. Pasok ang kanyang binitawan. No Luka, no problem. Ito na, Raptors sa bola. Ito na, pasa. At ito na, dakdak. Dakdak puwit naman sa mga chismosa pa rin. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo, mga idol. Dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagchichismis dahil ako ay maglalaba pa. Parang under desire ang mga mister ay naglalaba. Ito na, Raptors, may hawak ng bola. Bumitaw ng long distance relationship, bing bing. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Ito na, Gabe Vincent, may hawak ng bola. At ito na, pasa kay Rui Hachimura, sumasalaksak. Good for to, ang salaksak. Halimaw na ang ating Lakers. Score, hatid natin sa minute na oven, fifty-five forty-nine lamang ang ating Lakers. Ito na, Lakers, may hawak ng bola. Lola Bron, pasa. Ito na, dakdak. Dakdak po sa mga chismosa pa rin ang kanyang binitawan galing sa assist kay Lula, Lola Bron. Entering the third quarter, ito na mga idol, bumitaw ng floater, hindi napasok ang kanyang floater. Ito na, ito na, sumasalaksak. At ito na, parang may foul si Lola Bron. Parang umaray ko ang ating ang buto-buto. Eto na, Rui Hachimura, sumasalaksak, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang floater. Ang galing po ni Rui Hachimura. Eto na, Lola Bron, may hawak ng bola, dumidiskarte sa iri, sumasalaksak, at ito na, pasa, at ito na, bumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan, naghalimaw na ang ating Lula, Lola Bron sa kanyang mga assist. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo, Lula. Remaining time sa fourth quarter sa ating pagchichismis, eight minutes and thirty seconds. Aray ko, sakit ng mga pamalo mo, Lola Bron. Eto na ang Lula, Lula, sumasalaksak, good for two, ang kanyang salaksak galing sa ating nag-isang Lula. Eto na, tabla ang score sa one hundred eighteen. Ito na, sumasalaksak, Raptors. Ito na, pasa. Ito na, for the lead, bing bing! Pasok ang kanyang binitawan. Lamang na ang Raptors sa ating Lakers. Ito na, E R, sumasalaksak. Ito na, good for two, ang kanyang salaksak. Tabla na ang score sa one hundred twenty.
At eto na, for the win. Eto na, eto na, Lola Bron for the win. Hachimura, bang bang! Pasok ang kanyang binitawan. Grabeng assist ang ginawa ni Lola Bron, mga idol. Panalo na ang ating Lakers. At sa wakas, mga idol, at sa wakas, talo ang Raptors.